I mean, I'm more than ready to go in there and defend my title against a legend like Pacquiao.
Sinabi nga nito ni Mario Barrios na handang-handa na siya sa laban niya kontra kay Manny Pacquiao at 100% na daw ang kanyang kondisyon ng pangangatawan. At sinabi nga nito na hindi niya daw paaabutin si Manny Pacquiao ng 12 round dahil nga sa matanda na daw ito at mabagal na. At napakadali niya daw itong patamaan sa panga or sa mukha dahil nga daw sa napakababa nito sa kanya. Parang magbubugbog lang daw siya ng lulo sa ibabaw ng ring. Kaya hindi na daw siya super proud na talunin to. Parang easy fight na lang daw to sa kanya dahil nga sa edad nito. At ayon sa kanyang interview, isang karangalan daw sana kung nakalaban niya ito si Manny Pacquiao nung ito'y kabataan pa ni Manny Pacquiao. Ngunit siya daw ay isang tagahanga nito nung time na kasikatan ni Manny Pacquiao kasi siya ay
What's the upside of it for you? What do you look at when it comes to fighting Manny? I mean, you knock out Manny, you knock out an old man, you beat up on Manny, you beat up on an old man who's been retired for 4 years.
Pinapanood niya daw ito madalas. Kaya ngayon, nung hinamon daw ni Manny Pacquiao itong si Mario Barrios, nagulat daw siya kasi dating idol niya lang, ngayon siya na ang hinahamon. Kaya kahit man daw hindi na ito kasikatan pa, bilang respeto daw at makalaban ng isang 8 world champion, kaya ito ay pinatulan niya. Pero hindi na daw siya masyadong excited kasi para lang daw siyang lumalaban sa kanyang magulang. Kaya ito yung mga matinding binitawan ni Mario Barrios sa kanyang interview. At samantalang ito namang si Manny Pacquiao ay puspusan ang pag-iensayo sa Amerika at muntik pa nga itong ma-injure dahil sa ipinupush niya yung sarili niya sa out of the limit ng kanyang pangangatawan. So sana naman mag-ingat si Manny Pacquiao kasi masyado na siyang tinatrash talk na itong magiging kalaban niya na to. Pero alam naman natin na si Manny Pacquiao ay talagang may galing at may tibay ito kahit medyo maedad na, kaya ang tiwala ko ay nasa Pacquiao pa rin. Kahit na tinatrash talk to ng sobra-sobra, Pacquiao pa rin talaga ako. Kaya kayo, subscribe kayo at share nyo tong video natin na to.